Time na? Ano ba, good morning everyone!
Hi guys! Narito po kami ngayon sa Botanical Garden sa Baguio City.
Na hindi po kami pumasok. Muli po, magandang umaga. Yan po ang tinatawag na kabundukan. Kabundukang hindi pa kalbo, subalit malapit na. Yan po ang nagustuhan nilang puntahan, yung mga kabundukan yan, sa halip na karagatan. Ayaw po nila sa Caramoan Island dahil marami daw sirena. So dito po ay maraming mga quarry, safari. So ang title po ng aming paglalakbay na ito ay, ang title po ng pelikulang ito ay Sa Kabukiran <laughs> at Kabundukan. Ayan. <laughs> Ayan, napakaganda di ho ba? Ang huling punta po ni Father dito ay nung isang linggo. Kita niyo naman, yung isang linggo lang. Pero sinamahan niya uli kami dahil baka daw po kami hindi na bumalik. <laughs> Ayan. Papaakyat na po kami ng papaakyat. So marami pong salamat.
Good afternoon po, in behalf of our director, Dr. Eugene Salvador Amores. Nasa meeting lang po siya. Welcome po sa Museo Cordillera. This is the Ethnographic Museum of UP Baguio. At third exhibit na po namin ito. Ang title po nito, yung po Handwoven Tales, the Warp and Weft of Cordillera Textiles. So anything about weaving and textiles in the Cordillera po yung theme natin. So in the middle po, we have a collection of loincloth. Yan po yung mas kilala na bahag. Pero pag babasahin po natin yung description, iba-iba po yung tawag for ethno-linguistic.
Hi guys!
Hi guys! Narito muli tayo sa Museo Cordillera, kung saan ating patuloy na tinutuklas ang kultura at kagandahan ng Cordilleras. Ano masasabi mo, Ma'am Alice?
So, kung kanina po ay maliit na habi, ngayon naman po ay malaking habi.
Yes, pagkaganda-ganda.
Wow.
At saan ginagamit yung mga malalaking habi na yan?
Napakamakulay ng buhay.
Saan ginagamit?
Para po sa kanilang produkto.
Para sa kanilang produkto, pwede rin gawing kurtina siguro sa bahay.
Ay, oo nga.
Or table runner.
Tablecloth.
Okay.
Pwede rin ano, Father, pangtapis.
Na, pantapis habang kayo naglalaba o naghuhugas ng pinggan. Yan.
Yes. Napakayaman ng kanilang kultura.
Okay. Ating kakapanamin ang first time dito sa Baguio. Ano ang impression mo sa ating kinalalagyan ngayon?
Malamig po.
Malamig.
Wow. Namangha ka ba sa kultura nila?
Baguio, Baguio. Ah, yes, of course. Yeah, sure.
Kamangha-mangha naman kasi. Kaya marami pa tayong tutuklasin.
Correct.
Abangan natin ang mga susunod pa natin titingnan.
Nakakabanata, yes.
Yes. Kaya ito po muli ang Team Remy nagsasabing, Letran.
Ah, di ba? Yeah.
At natapos na rin ang ating pagtutour dito sa Museo Cordillera. Ano ba ang iyong natutunan, Alice?
Personally po, natutunan ko po ay napakayaman ng ating kultura. Kaya mahalin ang kulturang Pilipino.
Totoo. Okay.
Kaya, Letran.
Arriba, Letran.
Game na ba? Game na? Arriba, good morning everyone. We are in day 2 at Baguio City. And we are very happy to announce our activities this morning. Father Jepoy, ano po ang una?
Ay, mag-backread.
Correct. So, ang una po ay mag-backread. At ayon sa backread, narito po ang pupuntahan. Mines View,
Correct.
Mansion, Valley of Colors, Bell Temple.
Check. Check.
Check.
At pagkatapos nun, magla-lunch daw po kami sa Balajaja.
Spell Balajaja.
Balahaja pala.
Spell.
Spell Balahaja?
BJJ.
BJJ, according.
<laughs>
Ayan. And after lunch, we will go to Ben Cab Museum. Father, bakit po Ben Cab?
Mga taxi na roon.
Ah, dahil sa mga taxi. And afterwards, IP Trade Fair. At hopefully, we will close today with Videoke with Father Jepoy. Abangan niyo yan. May concert.
IP stands for
IP stands for?
Indigenous People.
Ah, hindi.
Spell indigenous.
Akala ko integrative paper. <laughs> Okay, enjoy the trip.
Bye-bye. See you.
Mamaya po si Father na. Tayo po ay papaakyat ngayon ng Camp John Hay. Ah? Ay, the mansion pala. <laughs>
Backread.
Backread.
Bakrid. Ma'am Alice, vlog yan, vlog.
So kami po ay nasa mansion. Ay, di pala.
Sabay-sabay, ha? Sabay-sabay. Hi guys, 1, 2, 3.
Hi guys!
Narito po kami ngayon sa Botanical Garden sa Baguio City.
Na hindi po kami pumasok.
Picture lang sa signage para makita ang pruweba.
Na kami ay nagpunta sa Botanical Garden.
Kaya, alis na kami, kaya alis na kami, kaya arriba!
Letran!
Go!
Ito po tayo sa Mansion House. Bakit po Mansion House? Ito po ang bahay bakasyunan ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Kung gusto mo makapasok, meron dalawang sikreto. Una, dapat maging first lady ka. At ikalawa, kailangan jowain mo ang guard. Tara, let's! Jowain natin. Good morning! Hi guys! Narito po tayo sa tinatawag na Mines View Park. Bakit Mines View? Dahil lahat ng makita mo, pwede mong i-mine. Basta meron kang datong. At syempre, meron tayo itong mga first timer. Let's welcome Mr. Roy.
Asa na? <laughs>
Ano masasabi mo sa Mines View Park?
Maganda dito sa Mines View.
At syempre, si Ma'am Dayan.
Asa na? Ayun!
So, Father, what's up?
Arriba!
<laughs> Tayo po ngayon ay titikim ng tinatawag nilang strawberry taho. Yung sinabi ko talaga, lasang-lasang strawberry. Kaya kuya, paano po ba ginagawa ang strawberry taho?
Ito po yung pinapakulo po yung strawberry, ma'am, na sa honey.
Tapos?
Yan po sa magkasa na strawberry. Try nyo, ma'am.
So, titikman ko muna, tapos pagkatapos kong tikman, kukuha uli ako.
Ano ang title, kuya?
Ang title po nito ay Ang Pinulahang Taho.
Oh, tikman na, tikman.
Tikman!
Tikman ang taho!
Father, thank you so much!
Sabihin niyo kung anong lasa ng taho.
Sige. Ano ang rating mo?
Manamis-namis!
Rating, rating!
Okay.
Rating 1 to 5?
Yes.
5!
Yes,
Yeah!
Yes!
ulit. Sige.
Sulit. Bye guys! Mamaya, ubi naman. Meron ba ba yung ube?
Meron pa.
Oh, ubi taho!
Di ba pwedeng mix yan?
Ang sarap, Father.
Strawberry taho.
Kayo, iba-vlog namin kayo.
Dapat may tagline ka. May tagline ka dapat, Ma'am Alice.
O, anong tagline?
Sabihin mo, strawberry taho, masarap na, masustansya pa.
Oh, take two.
Strawberry taho, masustansya na, masarap pa. Kaya tara na!
Alright!
Strawberry taho at ang ating mahusay na magtato si Kuya
Rodel! At dahil ubos na ang strawberry ko, may tawad na ube.
Dahil ang kanyang taho ay masarap na,
Masustansya pa. Kaya,
bili na!
Okay, nandito po kami sa Swan Lake ng Baguio City. Ayan. Kasalukuyan pong pumipidal si Ma'am Audrey at si Ma'am Risa patungo kay Sir Iyo, kay Ma'am Alice at kay Ma'am Dayan.
Parang baliktad, lalaki ang hindi pumipidal. Napaghalata.
Hi guys!
Sa kasalukuyan, kami po ay nandito sa Burnham Swan Lake. Number 8 po ay sina Ma'am Risa, Kuya Ma'am Od, sa Swan number 3, Ma'am Dayan, Kuya Iyo, and Alice in Wonderland.
Hello!
At kasama po natin ang first timer, Ma'am Dayan. Ma'am Dayan, take it away!
Masaya po na nakakapagod. Ulitin.
Kaya, tara na! Let's enjoy the Row, Row Your Boat! Go!
Row, row, row your boat gentle down the stream. Merrily, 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 life is but a dream.
Arriba!
Let's run!
Hi guys!
Narito po kami sa
Night.
Roxas Night Market.
Yes, Royce Night Market. Upang tumingin ng mga pwedeng bilhin. Ano ba ang hinahanap ninyo dito, Alice?
Kaya po night market, panggabi lang.
Anong hinahanap mo?
Hinahanap ko po ay pambigay.
Okay, Roy.
Hinahanap ko po siya.
Siya! Okay, sana ay mahanap mo na siya.
Yeah.
Okay.
Hi!
Hi guys! At nakabalik na po kami sa Hotel Venice.
Anong oras? 11:20.
11:20 at nag-enjoy ba lahat sa craft brewery? Yes! Yeah, and ngayon ko lang nalaman birthday ko pala. Okay, so everybody say happy birthday, James. Happy birthday, James! Arriba? Yes! Jesuits. Oo.
Mama Alice Vlog.
Wala pa, abala pa siya sa pag-ano doon. Hi guys!
Hi guys!
Third day na ng ating institution outing dito sa Baguio City at nasaan tayo ngayon?
Nasa bundok ng Mirador.
Yes, ito yung bagong-bagong tinatawag na ecological and spiritual park na tinayo ng mga Jesuits.
Bakit po Mirador?
Dahil marami ka matatibis din to see, marami ka nakikita.
Ah, ganun pala.
Oh.
Katabi lang po nito ang grotto.
Big word.
Na ilang steps?
Ano na?
Ilang steps?
Ilang steps?
200 plus.
Okay.
252 to be exact.
Okay, so abangan natin ating makikita. Sana ay maging mabusog ang ating mga mata dahil marami na dumarating tao. Arriba!
Let's run!
Let's run! Yeah.
Alright.
Alright, come on down. Ah, picture, picture, picture. So tayo po ay nasa loob ng kawayanan. Kaya ang pelikula ay pinamagatan.
Putok na
Putok sa buho. Very good. Hindi na po, may hangover po si Kuya Ron. Okay, everybody sa kawayanan. Everybody!
Diyan, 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 diyan.
Punta na, picture!
Tanaw ko kayo.
Okay, smile.
Picture! Smile.
Na lang, picture na lang.
1, 2.
Ang ganda, Ma'am Jella.
Ma'am, dito ka sa likod.
Sa
Hi guys! Narito po tayo sa pinakahuling araw ng ating institutional outing. At tayo ngayon ay nasaan?
Casa Jose!
Na naririto sa NLEX Caltex Gas Station.
Bakit?
Bakit Casa Jose ang pangalan?
Nakikita niyo naman, mukhang kasa.
Yes. Sino si Jose?
Siya po ang may-ari ng Casa Jose.
Yes.
Maaari ang asawa niya ay si Maria.
Okay, si Maria Clara ba yan?
Maria, Jose Maria.
Holy Family.
Holy Family. Okay. At napakaganda ng kanilang interiors, no? Old house.
Yeah.
Bagay na bagay.
I-tour mo naman kami.
At syempre, napaka-affordable ng mga pagkain.
Old house. Okay, ano bang in-order niyo?
Sinigang na hipon. Worth 528 divided by 4.
At dinuguan. At yun ang ating aabangan ngayon dito.
Ano po makikita natin, Father?
Ang makikita natin, basta ng mga chandelier na nagagandahan, ilaw,
Chandelier. Spell chandelier. Oh.
<laughs>
ating mga platong may gold sa gilid, at ang mga paintings, at ang mga nagagandahang mga tao ng REMI.
Yes. Yeah.
Oh! <laughs>
So, naging napakaganda ng ating institutional outing, ano?
Yes, napakasaya, napaka-memorable, at napaka...
Fruitful.
Yeah.
We are blessed. So sana po isamahan niyo ulit kami sa aming susunod na institutional outing at sa ating pagbablog. Ako po si Father Jepoy.
At narito po si Alice in Wonderland.
At ang buong Team REMI.
Yes!
Ang nagsasabi, Arriba!
Letran!
Salamat Letran sa outing!
Salamat!
Next time, fly, fly away na!
Hanggang sa muli!
Hanggang sa muli!
Hanggang sa muli!
Bye-bye!